Sino raw itong undersecretary ng isang ahensya ng gobyerno na gusto nang magbitiw sa pwesto dahil naging dekorasyon lamang sa bago niyang trabaho? Ayon naman sa nakalap ni Mang Teban, hindi raw makaporma si Usec dahil kontrolado ng sekretary ang takbo ng operasyon ng ahensya. Mahigpit pa naman ang cabinet secretary laban sa mga gumagawa ng kabalastugan sa kanyang nasasakupan. Wala kasing kapit o konek ang ating bida sa El Presidente, as in saling pusa lamang siya sa kasalukuyang administrasyon. Eh, paano ba naman kasi ibang kandidato ang kanyang sinuportahan noong nakaraang halalan kaya maswerte siya at nabigyan pa rin ng pwesto sa BBM admin. Feeling tuloy ni Usec, palamuti lamang siya sa ahensya kaya nagbabalak na itong mag-resign at maghanap ng ibang pagkakakitaan. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.